Hello guys, good morning, good morning. Nandito po ako sa mga garden ko, oh. Tingnan nyo ang talong. Kaso ano na, marumi na siya. Ayun, ang laki ng talong, guys. Oh. Naka-recover siya ng pag-ulan. So guys, ating linisin. Lilinis tayo ngayon. Maglilinis tayo, guys. Linisan natin, guys, na napakarumi na. Ganyan lang, guys. Mabilis lang sa akin. Diba? Mabigat lang kasi. Exercise na din tuwing umaga. Tuwing linggo lang kasi ako nakalinis nito. Tagal hindi na linisan. Kaya ang dumi. Daming damo na. Kunti lang. Yan! Pagod na siya. Tanggalan natin ang dahon. Para maganda ang tubo. Tanggalan natin ang dahon ng papaya. Para maganda ang tubo niya. Tapos na, guys, paglinis. Yan. Nakapagod, guys. Sarap sa pakiramdam. Mamitas tayo at ating lulutuin. Yan, sareng. Oh. At so, watch me guys, mamaya. Kuha naman tayo ng talbos ng kamote. Ayan guys, oh, talbos ng kamote. Kuha tayo. Sarap idugdog sa ginamos. Kuha tayo, guys. Yan. Medyo payat lang siya.
Masarap siya, guys, idugdog sa kuan, ginamos. Ayun. Marami na nakuha ko, guys, oh. Tapos may talong pa. Ito ang talong, lulutuin natin ngayon. Wala kami kaldero dahil dito kami sa garden. Watch me kung paano ko palutuin yon. Tingnan mo, guys, kung paano <laughs> tayo maggawa ng ano, gawa ng magluto para sa bukid. <clears throat> Yung paano diskarte, paano ka makakain, paano ka makaluto. Yan. Paano tayo makasiga? Paano kaya? Kita ko sa inyo. Daanan natin, guys. Tingnan natin kung obra ang aking gawa. Yun. Nakasubok na ba kayo dito? Nakaranas na kayo? Comment sa nakaranas nito. Nakarelate ng gawa ko ngayon. Comment lang. Namimiss kong ganito, guys, sa probinsya. Okay. Mano naman siya. As in, guys, oh, di ba? Mano na siya, guys. Ayan. Ayan. Good job. Lagay lang natin sa gilid muna. Yan. Pwede na yan ganyan.
Siguro ganyan lang. Mabansot sa init. Grabe init pa, no? Ayan. Kuha tayo ng dahon sa ibalot natin yung ating talbos kamote. Kuha tayo ng dahon, guys. Gana baga, oh. Makakakbang dito. Okay. Kakuha na ako. Tapos, anong gagawin natin? Ibalot natin to, guys. Balot natin to. Ito, hugasan ko. Ito. Talbos kamote. Balot natin. Tapos, lulutuin. Yan. Ay, naku guys, napakasarap nito. Sinong nakaranas nito? Kasi kung kayo taga-bukid, nakaranas kayo nito. Pero pag hindi, ay, sarap kaya manirahan sa bukid, guys. Napakasarap. So, yan ang gagawin ko, oh. Babalot natin siya. Ganun lang. Ganun ang pagbalot para maluto. Tingnan natin kung uubra ba ang gawa ko. Maluluto ba siya? Ito, maluluto, guys. Perfect na perfect. Okay. Atin ang ilalagay. Yan. Alalay lang ang apoy muna. Baka hindi maluto. Matutong na siya.
Meron din ako ampalaya dahon. Yan. Masarap ito sa munggo. Lalagay. Mga ilang minutes lang yan mamaya. Baliktarin natin. Ayan. Ito kay masusunog. Sana uubra yung gawa ko. Binalot ko lang siya sa dahon, guys. Kaya yung apoy alalay lang dapat. Ito, nakuha kong puso. Luto na, guys, to. Kainin daw natin, subukan natin. O, di ba? Sarap siya. Ito yung ano ng bukid. <laughs> Pag nagsugba lang ba? Oh my gosh. Sarap pag inihaw. Inihaw na saging. Sino nakarelate? Kain tayo, guys, ng saging. Tagal pong maluto yung aking kuwan. Ay, init. Hindi pa to, yung iba hindi pa gaano luto. Mamaya, lagay natin uli. Itim. Sarap.
Guys, i-prepare na natin. Lagay ko sa bagoong. Balatan muna natin. Hindi siya niluto sa dahon eh. Oh, wala siyang ano, maganda. Kamayan na to, guys. Tingnan natin. Yan. Napakayummy. Sa dahon baga, guys, kamayan lang, di ba? Oo, solved na to, guys. Yan. Napakasarap ating luto. Tugdog natin, guys. Yan. Katalbos kamote at saka yung ano. Itlog pa, guys. Halo-halo tayo na lang. O, di ba? Unique. Wow. Ang aming kanin. Yan. Kain na na. Tapon muna natin. Try to eat. Ikaw muna. Kain na tayo, guys. Let's eat. Oh. Wow. Sino nakaranas nito? Comment below kung nakaranas. Yummy. Try. Napakasarap. Sanay sa bundok. Ang sarap, guys, pag may sili. Lagyan natin sili. Hilaw lang sili dito, oh. Hilig sa sili. Ubos na, guys. Tingnan nyo. Bye-bye. Thank you for watching. Subscribe to my little channel. So hindi pa naka-subscribe, God bless.